Isang masarap na gabi, mga tol. Sa kakalakad namin, sa kakahanap nga namin ng pagkain, ay dito nga kami napadpad sa Chooks, as in Chooks to go, mga tol. At nandito nga pala tayo sa Robinsons Galleria dito sa Pasig. Hindi ko alam na meron pala sila mga fast food o dine-in sa mga malls. Ang swerte, 'di ba? Kasi matitikman na natin yung iba't ibang pagkain nila. At ito nga mga nasa menu nila, mga tol. Meron silang roasted chicken na only rice and soup sa halagang one hundred sixty pesos. At syempre, hindi nawawala ang bestseller sa mga pagpipilian, mga tol. Meron silang new favorites, only favorites, pan favorites, at syempre pang merienda, mga tol. Tara, simulan na natin. At ito na nga in-order namin, mga tol. Derek roast ay este, ba't uwi sa basketball? Pepper roast, sweet roast, na itsura pa lang mukha na talagang masarap. Solid na spaghetti with kangkong. At syempre, ang pinakamasarap nilang sabaw. Sa halagang one hundred sixty, meron ka ng only rice and soup. Saan ka pa, di ba? Mapapapilin likin good ka na nga lang sa sarap eh. Ganyan talaga kapag ka kumakain ka ng manok ng Chooks to go. Kaya naman ako napa-only rice pa dahil naman yung manok nila napaka-juicy talaga, mga tol. Yung manok na sinaserve nila mukha lang maliit pero marami yan. Kaya sa aming mga lalaki, pagka kumakain kami ng manok, kahit konti yan, napapadami kami ng kanin. Eh paano ba naman, napaka-juicy talaga ng manok nila. At ang rice nila, napakasarap din talaga. At samahan mo ba naman ng malinamnam na sabaw? Talagang hindi ka magsisisi, mga tol. Napakasulit talaga ng ibabayad mo dito sa halagang one hundred sixty. At bukod dyan, mga tol, meron pa silang special na hinahain dito. At eto na nga yung Doña Budin, mga tol. Ang presyo pala nito is one hundred forty. At napakasarap din talaga niyan, mga tol. Para ka na rin talaga nagmerienda. Kaya pag kumain kayo dito, mga tol, tikman nyo na talaga isa-isa ang mga foods nila. Talagang babalik-balikan nyo to, mga tol. Kita nyo naman, di ba, talagang napakasarap ng malagkit nila sa kanong manok talaga at special na spaghetti. At eto na nga ang halaga ng binayaran namin, mga tol. Hanggang sa muli, bye-bye!